Nakita niyo na po ba si Bruno Mars?
Tatanggal ng balahibo.
Yan po si Bruno Mars ng Riyadh, Saudi Arabia.
Eh!
Kasalukuyan po siya nagbabantay ng sasakyan kasi wala na po yung sasakyan yan. Dahil po sa pandemic, eh yan, nawala yung sasakyan.
Saan kayo? Saan kayo? Bata, bata!
Naging dispatcher na rin po yan.
Market. Bata, bata, bata!
<laughs> Yan naman po yung aming isang kaibigan na from Nepal. At itong isa, from Philippines.
From Australia.
Meron dito isa. Yan, <laughs> si Do.
Ito yung galing sa ano, Philippines.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Oh, wow. Galing.
Alas 4 pa kami dito.
20 carats.
Eh, mahaba, mahaba kasi kaya <laughs> papaputulan ko.
Ang ganda ng shoes!
Nyo? Nyo?
Jadi,
Yes, it is.
Uy.
bago, buddy.
Ayos.
Bago pare.
Bago, buddy. <laughs> Marunong na rin mag-Tagalog ah. Oh, wala pa rin kaming masakyan ah. Rush hour pero walang taxi.
Ara, bigyan mo man.
Ay, salamat. Banata mo na, 30.
Albata. 30.
Oh, nakikipag-usap na po si Bruno Mars.
Bye, bro.
Pare, AC pare.
AC pare.
ايسي خدي غير ايسي هذا برد هذا زيادة هذا.
Yes? Ayaw namin may initan si Bruno Mars. Nasa unahan pa naman siya. So, close na silang dalawa.
My call sign is Bruno Mars of Riyadh.
Siya yung magbibigay ng discount pero kami pala <laughs> magdadagdag na pamasahe.
60 ريال كويس ها؟ 60.
Topic wise.
Mukhang may mabubuong magandang pagkakaibigan sa mga to.
That's the reaction of 60 riyal.
Na ha, down.
يلا يلا quickly ها.
1, 2, 3,
Okay, give discount.
Discount ha.
4.
Discount, discount, give me 6 60 يلا يلا.
La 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 la.
Yeah.
This side, this side, my friend.
Yeah, sige, sige, sige.
لا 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 لا.
Bigyan mo ng 50 yan.
Give me 10 real, my friend.
Wala, wala, wala.
Halika do.
Yes, nandito na kami ngayon sa Batha. Woo! Gabi na!
Ilan yan? Uy! Uy! Uy!
Ang babangga, magigiba, Bruno, Bruno. Ang gwapo mo, Bruno! Pa-autograph naman dyan!
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my
Mina, ano eh, nagang eh.
Uy! Leader ng grupo.
own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Ay, nakarating din kami dito sa Batha, mga buddy. Isang oras yung biyahe namin.
So, kain muna tayo, kain muna. Bruno Mars is in the house.
Dito na po kami sa Batha. Maghahanap po kami ng makakain. May sinasabi yung meron ditong kambing.
Ano bang ating ano? Ano bang ating trip mamayang kainin diyan? Oh, dito, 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 dito.
Dito mura-mura.
Mura, mura.
Mura-mura. Mura-mura.
Mapapamura ka.
Mura.
<laughs> Hello.
Ano ba?
So dito kami kakain sa kinainan namin kahapon.
Ano ba yan, ano? Yan, ano?
Tama ba? Doon, doon, doon. Okay. Okay, go, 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 go. Sugod, sugod. Kabayan.
Bayan!
Dami, dami.
Dami.
Oo, puro mga Pilipino yung nandito.
Shout out pala sa'yo, Supremo.
Mga kababayan natin nandito. Shout out din sa inyo, kabayan. Maraming salamat sa suporta.
Sige, sige, sige.
O, lima agad, lima. Lima agad, no?
Puro mga Pilipino, puro mga Pilipino. Oh. Ay, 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 kabayan. Sige, sige. Sige. Niluluto pa yung order namin, oh. Ganun. So, nililigpit muna namin itong mga pinagkainan dito. Appetizer, appetizer. Tapos kanin. Ayan na, spare ribs. <laughs> Si Do, hindi yan. Matindi yan si Do eh. Do, nakailang kanin ka na?
Tatlo.
<laughs> Pangatlo. Ikaw, Jake.
Isa't kalahati.
You, Manoj. Rice. Kaya pa ba? Kaya pa? Kaya pa?
Panalo.
Dito kami daan sa back door. Kasi isa lang. Pag prayer time, nakasarado yung entrance. Kumusta yung palabas?
Ewa.
Talagang ano.
Oh, sarap.
Maganda yung love team.
Uy!
Tama-tama talaga itong napunta namin. Perfect.
Welcome to Batha.
Hi. Uwi na kayo.
Nakakita ka ng ano ah, nakakita ka ng...
Ang kausap.
Yeah, barely.
Uy, ubas! Oh, sarap. Uy, mukhang may nagaganap dito ah. Anong meron dito? Ayun, si Saudi Pinoy. Hello, kabayan!
Yan pala si Kabayan eh.
Hello, kabayan! Mukhang opening to eh, kaya nandito yung isang sikat na vlogger, si Saudi Pinoy.
Bro, kuha mo. Kuha mo kami ni Kabayan.
1, 2, 3.
Magpapalamang ba naman ako? Siyempre, hindi, no? Pagkakataon ko na to eh. Kaya to! Nanalo ka? Oo. Uy, buti.
Anong nanalo?
Matindi ah. Yes! <laughs> Okay, thank you, thank you.
Welcome! Thank you!
Okay, let's go. Tapos na yung ating mission. So after na makapagpa-picture tayo kay Saudi Pinoy, punta na tayo dito sa Electron para bumili ng ating dapat bilhin. Ayan, si Kabayan.
Ano vlogger oh?
Ay! Ang Supremo Vlogs!
Ayos!
O, tingnan naman ninyo, puro mga Pilipino yun nandito. Oh, mga sinakabayan, oh.
Oh, shout out yan, shout out!
Sabi ko, ito at saka ito may change ko. Diba?
Hello, kabayan.
Ito po si Kuya, vloggers yan.
Ang Supremo.
Ano? Supremo. Ay, Kuya, Supremo.
Okay. <laughs> So while waiting, nandito tayo sa taas ng Electron Building. Sarado pa kasi yung mga tindahan dahil prayer time pa.
Sanas.
What citizen are you? Saudi?
No, I am Indian.
Indian. Oh, look like Saudi, half Saudi, half Indian, half Pakistan.
Yeah. <laughs> Okay, Supremo.
Thank you, thank you. Yes.
Supremo Vlogs. So, okay, I will subscribe you. Okay, see you, bro.
So, ang oras ay alas 7. Kailangan makaalis tayo before mag 8. Para sa ganun, eh, meron pa tayong extra time para makapag-prepare. Nice to meet you again, Omar. Hi, Alim.
Hi.
Isa siyang Bangladesh.
Oh, much.
Tayo lang mag-isa. Ihatid na tayo ni Alim sa ating accommodation. So nagkaroon tayo ng pagkakataon na ma-meet si Saudi Pinoy, isang sikat din na personality dito sa Saudi Arabia. Isa siyang vlogger din at napakakwela niya sa kanyang mga video. Opening nung isang malaking grocery doon at siya yung endorser. Let's hit the road with nice music!
My friend, thank you.
Yo, mga kalubot!
Saan galing?
Ano, nadala mo na?
Saan kayo galing?
Doon sa basketballan.
Ay, kapaglaro kayo?
Bitbitin ko na. Ano ba to?
Okay lang, okay lang. Eh, alam mo naman, ring light para sa ating pagbablog.
Andito na ba yun? Andito na ba yung iPhone 12?